Naghain ng election protest si outgoing Cebu Governor Gwen Garcia sa Commission on Elections, COMELEC, kinukuwestiyon ang resulta ng gubernatorial race sa eleksyon 2025. Sa pulong kasama ang mga alkalde ng Cebu, iginiit ni Garcia na hindi umano nagsasalamin ng tapat na kalooban ng mamamayan ang resulta ng halalan. Ayon sa kanya, kinukwestiyon nila ang mahigit 4,100 clustered precincts bilang patunay ng good faith. Tinalo si Garcia ng katunggaling si Pam Baricuatro na nakakuha ng 1,107,728 na boto. Samantalang si Garcia ay may 764,884 na boto. Samantala, nanalo naman ang katandem ni Garcia na si Glenn Soco bilang Vice Governor ng Cebu. Umaasa si Garcia na agad aksyon ang COMELEC sa kanilang inihaing reklamo. Sa tingin mo, makakaapekto ba ang election protest ni Gwen Garcia sa integridad ng katatapos na halalan sa Cebu?
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.